Ngayon po, sa sinasabi nyo, nakita natin walang magandang epekto pero nandyan pa rin. Ang tawag po dyan sa tinitimbang natin ay pride versus welfare ng taong bayan.
Magandang hapon mga kabisdak, nako. Narito na, niresbakan ni dating Usec Secretary of Finance na si Cielo Magno, si BBM, itong Marcos admin. At tinawag pa niyang ma-pride kasi at palpak kaya sumadsad ang bagong approval rating ni BBM. Kasama ho dito si Martin Romualdez at si Miguel Zubiri. Kung inyong naalala mga kabisdak, nung kasagsagan ng pautot ng Marcos administration, itong price ceiling, pinalagan ho ito ng isang ekonomista ni BBM. Ito po si Ma'am Cielo Magno. Dahil hindi umano tama yung ginawa ng Marcos administration. At bininatan nga ho siya ng kanyang dating mga kasamahan sa Marcos administration. At sinabi pa nga, dapat lang daw na tinanggal siya sa pagiging Usec ng Finance dahil hindi na umano sumusunod si Magno sa sistema ng Marcos administration. Aba, naloko na. Sa pagsadsad po ng approval rating ni BBM at pinag-uusapan nga ho kahapon at tawang-tawa pa nga ho tayo dahil talagang sadsad, sadsad na sadsad. Aba, narito po ang buwelta ng dating Undersecretary of Finance, Cielo Magno.
Kaso ma'am, hanggang ngayon, hindi nila masabi kung hanggang kailan yung price cap. Dahil ang sinasagot lang ng government is once na mag-stabilize yung price, that's the time na ililift. So habang patagal ng patagal, ano yung nakikita natin na long term na, ano ba to? Sakit ng ulo?
<laughs> Ayun po, yung pong mga binanggit ko, lalala lang, mas lalong lalala po, no? Kaya po dito papasok yung pagtimbang ba kapag namumuno ka sa pamahalaan. Una, kailangan data-driven. Pangalawa, kailangan malinaw sa'yo kung ano ba magiging epekto ng polisiya na i-implement mo para sa mga taong bayan. Hindi pwedeng padalos-dalos porke popular at magandang pakinggan ay isusulong na natin. Ngayon po, sa sinasabi nyo, nakita natin walang magandang epekto pero nandyan pa rin. Ang tawag po dyan sa tinitimbang natin ay pride versus welfare <laughs> ng taong bayan. So sana po unahin natin itong pagbaba ng rating ng Presidente at Vice President ay maging wake-up call sa kanila, no? Unahin natin yung kapakanan ng taong bayan bago yung pride natin. Na tanggapin na mali ang mga polisiya na ini-implement natin.
For all
Okay, bago po natin ipagpatuloy, unahin daw kasi yung interest ng mga Pilipino. Huwag ho yung pride. Animal kasing pride na yan eh. Bakit ho kasi nagiging presidente pa yung mga mataas yung pride? Ito na ho talaga ang mangyayari sa Marcos administration. Pag ipagpatuloy po nila yung pagiging mapangmataas ho nila, kahit na hindi naman epektibo yung kanilang panukala, eh alam naman natin eh, yung pride nila na yan dahil yung pinako nilang mapababa ang presyo ng palay, kaya ginawa ho nila yung price ceiling na yan. Kunyari lang, pero yung bigas naman na 41 pesos, napanood ninyo, pinag-usapan natin kagabi, pagkain ng aso, dilaw na dilaw, durog pa yung iba. Kaya sana, unahin mo na pangangailangan ng maraming Pilipino kaysa pride ho ninyo diyan sa Malacanang. Tuloy natin mga kabisdak.
intent and purposes, gusto nating pababain, pero medyo naging palpak yung approach ng gobyerno. Kung babalikan po natin, so binaba nila yung presyo pero nagbigay pa rin ng subsidy para sa mga manininda. Eventually, may assistance sa mga <laughs> farmers. So overall, pag inassess mo, bumababa yung presyo ng bigas. Wala naman tayong police power para isa-isahin ang mga tindera, tindero para siguraduhin susunod sila sa price cap. So malamang hindi po yan nasunod. Pangalawa, lalong lumala ang hoarding, no? Kasi nga ayaw malugi ng mga tao sa pagbebenta ng bigas. Pangatlo, bumaba ang quality. Maraming adulterated rice na binebenta ngayon dahil ayaw malugi. Tapos, gumasta ng gumasta ang gobyerno dahil sa inimpose na price cap, kailangan i-subsidize ang mga manininda at kailangan tulungan ng mga magsasaka. So, ang overall epekto po nito sa lipunan ay hindi talaga nakatulong.
Nag-reflect po ano nung panahon
Oh, ayan ha, palpak daw yung ginawa ng Marcos administration na price ceiling. Tama naman. Totoo yung sinabi niya kasi hindi naman rin bumaba eh ang presyo ng bigas. Bumaba nga oh, eh mababa rin yung quality. Dahil ipinipilit ng Marcos administration, gumastos pa ang gobyerno sa ginawa nilang price ceiling. Baka nga ho, nagbigay pa sila ng mga ayuda sa mga taong hindi dapat bigyan ng ayuda. Eh nagsayang lang tayo ng pundo dahil hindi naman nami-meet yung kagustuhan po ng pamahalaan na bababa ang presyo ng bugas. O anong nangyari? Ang bumaba, quality. Pero yung presyo, hindi naman na-monitor ng Department of Trade and Industry ang buong Pilipinas kung talagang bumaba. Real talk, sapul sila dito kay Cielo Magno at mga palpak daw sila.
Tuloy natin.
Kasagsagan ng rice issue at kayo'y isa sa mga naging tampok na balita noon. Parang yun ang sinasabi ng Pulse Asia na pwedeng naging dahilan ng pagbaba ng rating po ano ng Pangulo at ng ibang opisyal. So talagang ano ay mahirap yatang hindi naman talaga madama ng mga Pilipino yon ano, yung crisis na yon.
Opo, kasi kung titingnan po natin sa nakakaraang taon, hindi lamang yung presyo ng bigas ang tumaas. Kung may i-recall po natin, pati asukal, sibuyas, tumaas ang presyo. Kaya po yung pagbaba ng ratings ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo, ito po ay nagre-reflect ng sentimiento ng taong bayan. At katulad nga po ng nabanggit, malaking epekto dito yung pagtaas ng mga bilihin.
Ayan o, maliwanag po. Sinabi po ng dating Undersecretary ng Department of Finance ng isa sa mga dahilan ng pagsadsad ng approval rating ni BBM ay iyong pagtaas ng mga bilihin, lalo na po dito sa bigas na ginawa ho nilang pautot. Aba ho, kung ikaw Pilipino, dapat magising ka. Dahil hindi ho po pwedeng approve pa rin sa inyo itong nangyayari sa ating bayan. Bibigyan mo pa rin ng magandang approval rating si BBM. Kahit hirap na kayo at may mga Pilipinong kumakain na nga ho ng pagkain ng aso na inuulat ho natin kagabi. Itong 41 pesos na kulay dilaw, durog na durog at mabaho, na meron pang halong dumi ng hayop. Ang sabi nga ho dun kagabi eh, baka dumi pa ho yun ng daga. Ganito na kahirap ang kalagayan ng maraming Pilipino. Siguro tayo nasa average level, hindi pa natin ramdam. Pero kung iikutin mo buong Pilipinas, iikutin ng Marcos administration, aba ho, tingnan nyo po yung mga mababang level ng pamumuhay ng maraming Pilipino. Aba, kumakain na ho ng pagkain ng aso.